Tol, halika na. Sige na.
Bumalik na lang tayo susunod na araw. Aga pa eh, baka hindi rin tayo papasukin.
Andito na tayo eh. Ilaban mo na yan.
Pero...
Tol, ilang taon mo na hinahanap yung tatay mo eh. Malay mo nandito lang pala siya. Hinihintay niya na mahanap mo siya, pre. Sige na.
Sir, pwede ko magtanong?
Ano kailangan ninyo?
May dadalawin lang sana kami pasyente dito eh.
Mamaya pang oras ng bisita.
Sige. Mamaya pa daw eh. Balik na lang tayo mamaya.
Ako na. Hello, sir. Sir, baka pwede mo namang tulungan yung kaibigan ko, sir.
Ako mapapagalitan eh.
Ako nang bahala sa'yo, sir. Sige na.
Saglit lang ha. Balikan kita.
Sige. Thank you.
Baka nga ikaw pa yung pumatay kay Beverly tapos ang gusto mo idiin si George.
I would never do that.
But it's open secret that you hate each other. You hurt one another, you threaten one another. You even blame her sa pagkakakulong ng kapatid mo. That's enough reason to hurt Mrs. George Palacios.
Si Ate Sam? No way. I'm not convinced na involved siya dito.
Bakit mo naman nasabi yun?
Why would a mother to be kill another person? They're supposed to be happy. Excited even, magiging nanay na sila. So no, hindi ako naniniwala na may kinalaman si Ate Sam sa lahat ng kaguluhan dito.
You don't get it. Look at it this way. Di ba tong si Francis, siya ang prime suspect sa pagkamatay ni Basil? O, ibig sabihin nun, nasa dugo nila. Nasa dugo nila yung dugong killer. Kaya ikaw, Sofia, huwag kang naglalapit dyan sa mga balay at kastilyong yan because they're toxic, dangerous people.
Inay, friend ko si Ward.
I don't care. Stay out of the way.
Wala akong pakialam, attorney, kung may hearing ka ngayon. Basta pumunta ka dito, kailangan ka namin. Ano, magpadala ka ng ibang abogado. Hindi pwedeng makulong ang anak ko. Attorney, please.
<laughs> Si Bunso, nakakulong na. Kaya lang namiss yata nung ate, kaya gustong sumama. Kaya susunod na yung ate.
Nay naman, nangaasar ka pa.
Ay, nako, Sofia anak, ha? Kaya ikaw, huwag kang tutulad dun sa mga magiinang yon. Pero kung sa bagay, wala naman sa lahi natin yung ganun eh. Pero sa tingin mo, kanino kaya nagmana yung dalawang yon, yung magkapatid? Hmm? Alam ko na! Sa nanay!
Anong nakakatawa doon?
<laughs> Nakakatawa? Yung pamilya mo, pamilya ng kriminal.
Miss Samantha Palacios, pwede ba kita makausap?
Detective, huwag mong pakakawalan yung babaeng yan hanggat hindi niya inaamin kung anong totoo.
Sandali. Sandali, bakit ako? Wala akong ginagawa masama. Wala akong kasalanan.
Ma'am, interviewin ko lang po kayo.
How dare you? How dare you slap me? Ha?
Hindi ba sabi mo kriminal ako? Yan ang sampal ng kriminal! Ayan!
Huli ka pa, ha? Nakakarami ka na, ha? Ipakukulong kita. Alam mo ba? Sa ginawa mo yan?
Dalawa ko yan!
Oh!
Tatatluhin ko pa!
Hindi! Ikaw pakukulong kita dahil physical assault yan! Mabulok ka sa bilangguan ka sa mo!
Ingay mo!
O, talaga!
Ingay mo!
O, ano talaga, ha?
Ingay-ingay mo!
Ikaw, himas rehas kayong mag-iina! Ward kayo doon! Magkakatabi kayo! O, lifetime membership kayo sa kulungan!
Sige, gawin mo! Gawin mo! Gawin mo!
Talaga ang gagawin ko!
Gawin mo! Huwag kang daldal ng daldal kasi ang ingay mo!
Oo! Oo, talaga!
Nabibigyan ko sa'yo!
Killer! Killer!
Nay!
Killer! Killer!
Nay, ano ba yan?
Kriminal!
Puro ka nang bubwisit, Nay!
Eh, bakit ba? She hurt me first!
Eh, kayo naman kasi
Wala naman akong ginagawa, ah. I'm just saying the truth. Tapos sinampal niya ako.
sinampal ka dahil nang-aasar ka.
It's the truth. Manda sa akin yun.
Do you really believe na may kinalaman sa lahat ng nangyayari ito?
I don't know who or what to believe anymore. But I don't trust you as much as I don't trust your brother.